Guys, ito yung bus na aming sinakyan. Yan. Ito, iikot ko sa kayo. Yan ang mga restroom. Yan, maraming buko. Ito ang reception. Reception ng Osmeña Point Beach Resort. Ito ang aming mga service. Service ng Team Crazy. Team Crazy. Ayan, ganyan kaganda. Ayan sila nagluluto. Diyan! Ayan. Dito kami ngayon sa Pangasinan. Ayan, ganyang kagaganda. Ito yung mga room. Ayan. Dito kapag gusto mong kumain, dyan. <laughs> Good morning!
Good morning!
<laughs> Ayan ang aming room. Ayan. Ito ang aming bahay. <laughs> Ayan. Di ba ganyan kaganda? At kung gusto mong kumain, magbanding kayo dito. Hi, Mamshi! Hi! Hindi. Nag-iipon ako eh. Ayan, ganyan kaganda. At paggabi naman dyan yung mga aswang. <laughs> Di ba ganyan kaganda? Ayan si Mamshi. Ito ang mga...
Maliligo sa dagat na? Di na?
Pupunta tayo kahit saglit.
Hindi na? Ano na?